Ay, magandang gabi po sa inyong lahat. At nako, kita niyo naman yung pagod sa itsura. <laughs> Kanina po kami nakakapagod magbakasyon.
Kakabakasyon, ano? Nagbakasyon para mapagod.
So ngayon po, nandito naman kami sa dadalhin namin kayo mag-shopping dito sa Don Quijote sa Japan.
Yes.
Sikat po to na shoppingan kasi halos lahat mahanap mo dito.
Mm.
Lahat ng mga makeup, kahit yung mga relo, bag, gamot, nandito binibenta talaga nila. At Don Quijote po ang pangalan nito. Hindi naman siya related dun sa mga literature nerds dito.
Sa novel, di ba? Oo, hindi.
Don Quijote ni Miguel Cervantes. Si Don Quijote, iba spelling yun.
Hindi. With an X yung kay Miguel Cervantes.
With an X yun.
Ito with a J.
At tungkol yun sa Playboy na Playboy of de la Mancha. Okay, so pakikita ko sa inyo saan ba paano babalik rin to.
Ayan.
Ayan, Don Quijote. Ayan, o di ba? At alam niyo po ba, 24 hours tong bukas.
Ayos ano, parang 7-Eleven.
24 hours. Halika, pasok tayo. Pakita ko sa inyo kung ano-ano mga binibenta dito. Hindi man yata bawal mag-video. Ayan nyo, iba yung mga pakit-kit nila, ganyan. Oh, ayan. Dito po tayo sa Don Quijote. Dito po tayo. May pagkain din sila. May kainan, mga tsokolate.
Puro tsokolate, oh.
Eto. Ayan nyo. Eh, syempre, kung ano-anong mga chocolates.
Ano ko, mama?
Eh, ang daming tao pa rin kahit gabi. Alam niyo po, 1 hour advance ang Japan eh. Kaya ano oras na ba, Atty Karlo?
Ano na, 8 o'clock na dito.
8 o'clock na. Uy, saan ba tayo pupunta? Yung mga chocolate nila, oh.
Ah, ayan.
Tingnan nyo.
Doon tayo sa kanan. Sa may, yan, siya, no?
Saan?
Sa elevator pa akyat.
At ilang stories po kasi to, ilang floor sila. Halika, akyat. May paakyat, wala, pababa to.
Ah, ganun ba?
Paano ba umakyat?
O sa kabila.
Sensya na, wala kami dito. Ang dami-dami kasing daanan, ang liit-liit niya. Ang dami-dami binibenta. Halika dito. Nandito po kami sa Don Quijote sa Fukuoka. Excuse me, sumimasen. Oh, di ba? Marunong ako mag-Japan. Saan ba? Elevator yata to eh.
Sa kabilang dulo.
Pasensya na mga katropa, nawawala ko kayo. Tingnan nyo kami paano kami mawala sa Japan. Pagod na kasi ako. Kanina pa naglalakad. Uy, tanungin mo na lang, wala bang sales lady?
Ah, sige lang. Lakad lang tayo.
O, pakita natin yung, ang dami-dami nila ang mga pagkain. Ewan ko ba?
Ayan, yung mga laruan.
O, tingnan mo to. Ano ba to? O, pati ba naman pampalamig ng batok meron? O, di ba? Halika. Baka nairita na sila sa atin. Ayun, ayun yung escalator. Kasi po, mahilig sila dito, ilang floors. So, dadalhin ko kayo. Akyat po tayo, ah.
Pasensya na ako mauga. <laughs> Ayan, umakyat po tayo ngayon. Parang kasama ko lang po kayo mag-shopping. Magkano ba budget mo sa shopping ngayon, Atty Karlo?
Hindi ko alam.
Alam nyo, parang kung 1,000 yen, 400 pesos. Okay? So, yan po. Parang 0.4 ba?
0.4.
0.4. Saan ba tayo? Dito ba tayo? Pet supplies? Ayoko dito. Eto to yung mga makeup. Pakita ko muna sa kanila. Kung ano-ano mga... Ang dami nilang makeup. Ang dami nilang kung ano-ano para sa mukha. Yan, oh. Tama ba to? Yan, oh, 500 yen. Oh, so magkano yun? 5 times 4? 200 pesos.
200 pesos.
Ito, mga kung ano-ano. Mahilig sila mga cute, oh. Marami rin sila tamod. Diba? Ang dami-daming produkto. Grabe. Asan ba tayo pumupunta? At alam niyo ho ba?
Ayan o. Ito, mga sabon o.
Ano gagawin ko sa sabon?
Hindi.
Maglalaba ba ako dito? Ano ka ba? Alam niyo, tapos meron pa sila yung parang section para sa mga love goods. Yung parang, alam mo na, yung para sa mga lovers, ganyan. Ano ba? May paakyat ba dito? Yung mga laro-laruan pa, o slot machine.
Pababa yata yan.
Pababa. Halika na nga, akyat na nga tayo. Baka nahihilo yung mga katropa natin sa atin.
Dito, mas maluwag.
Ano to? Elevator? Mawawala ako ng signal.
Hindi, kakanan tayo.
Iniikot ko sila dito para makita nila, o, di ba? Pag nagawi po kayo ng Japan at talagang gahol na kayo sa oras mag-shopping, dito po kayo pumunta. Hindi po ako to sponsored, ah. Pero kasi halos lahat nandito eh. Nandito, oh.
Hindi lang yun. Parang mura kumpara dun sa ibang stores.
Oo. Mas mura kaysa sa Pilipinas. Yan, oh. Sige. Samahan nyo lang ako. Nagtutur tayo ng Don Quijote sa Fukuoka, Japan. Yung mga shampoo-shampoo. Halika, akyat nga tayo. Ano bang meron sa taas? Mga weirdo na sa akin yung mga tao dito, ha?
Ayan.
Okay tayo. Ito sa taas to. Mas marami yata. Ay, baka sabihin ng babae, binibidyo ko siya. Hindi ko siya binibidyo. Ayan, oh, ganda. Ang kanilang. Ayoko na ang puwet ng babae nakatutok. Ito tayo, ha? Paakyat tayo sa escalator sa kanilang third floor. Ang dami talagang floors dito. Patok na patok. Ito, ladies floor. Okay. Ayan na.
Ayan, makeup. Yung paboritong floor ni Attorney Nikki.
Paborito. Oy, syempre, hindi man tayo flawless. Kailangan talaga nagme-makeup tayo. Ayan, oh, diba? Japan na Japan talaga, oh. Ayan. Lakad tayo. Kita nyo, sobrang dami, diba? Grabe. Ayan, oh, puro makeup lahat yan. Puro makeup lahat yan.
O, dun pa.
Lakad tayo doon.
Kano budget mo, ha? Anong bibili natin dito?
Salubo.
Pasalubong. Alam mo tayo mga Pinoy, hindi pwedeng walang pasalubong, di ba? Yan, mga pampaputi.
Kahit na 3 araw lang tayo dito.
Tsaka alam niyo po, hindi mahirap kasi parang marunong na rin naman sila mag-English. Pag nagtatanong kami, eh ito meron dito sa Pilipinas, oh.
Oo nga.
Di ba? Ay, excuse me. Ayan, oh. Ito gusto kong brand to eh. Maholi ka, maholi. Kita niyo, di ba, ang gulo-gulo ng ano nila. Parang cute-cute. Ayan. At kung ano-ano pa. Ayan, mga contact lens. Ang dami-dami nilang may kulay. Ayan, oh. Oh. Kano lang? Kano ba yan? Kano ba yan? 1,500 yen. Kano yon?
So, ano yun? 600 pesos.
Times 4. 600 pesos.
Contact lens.
Ito rin, oh, mga makeup. Ayan, tapos mga blower. Tapos meron sila mga Sanrio. Kasi talagang ano po, hindi po fake ah. Talagang legit. Ito, ano ba ito? Steamer sa mukha. Ayan, may mga ganyan. Kompleto. O ano, magpapaalam na ba tayo sa kanila para makapag-shopping ka na, Atty Karlo? Si Atty Karlo kasi may nakitang relo. Nahiya, oh. Nahiya. O, sige, magpaalam na tayo sa kanila. Ayan, sana po na-enjoy niyo yung konting trip natin sa Don Quijote na bilihan.
Yes.
Muli po kami abogado ng masa. Ako po si Atty Nikki De Vega
At ako naman po si Atty Karlo Nicolas.
para sa Ang Buhay at Batas.
Ang buhay at batas.